Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Opo, mm.
Mhm.
So, ang nakikita ko po sa katanungan nyo ay dapat ang gumawa ng paraan ay ang L G U.
At saka meron ng N C I P eh,
Hmm.
Opo, ayun nga po.
National Commission for Indigenous People.
Opo, hindi people. Opo, opo.
Di po ba? Pero gusto yata, na, na,
Eh, ay,
May may ano ba, nagagawa ba?
may nadidinig po ba kayo?
yun nga po ang problema kasi merong National Commission for I Ps.
Hmm.
Opo.
Meron din tayong isang sangay ng gobyerno, yung N A P C I, na
N A P C.
N A P C.
National, uh, ano ba yun? Poverty, Anti-Poverty, Anti-Poverty Commission yata yun.
Alleviation. Opo, opo.
Ah.
Meron silang isang council para rin sa I Ps.
Mm. Ah, oh, okey.
Dapat sila po nakatutok dun sa mga, mga sektor na yan. Kasi din, nasa kabundukan yan.
Mm-hmm.
Mm.
Eh, kaya sila ina-, inappoint doon para pangalagaan yung kapakanan ng ating mga I Ps.
Mm-hmm.
Mm.
Yun po.
Meron pa ngang uh, nababalitaan po kami na parang bubuwagin na itong N C I P. Uh, may nababalitaan po ba kayong ganun? O baka naman gusto nila palitan yung mga namamahala.
Eh, ma-, ma-, maaari po kasi alam niyo po, hindi naman sa pag-ano, yung mga parang wala rin tayo nakikitang ginagawa nitong mga komisyon na to. Eh.
Oo nga naman, ano po.
Pam, parang pampapogi lang, ba, puro sila P R, P R.
Oo. Oo.
Oh.
Pampadagdag ng ano, ng gastusin ng gobyerno.
Eh, ayun nga po.
Tama, otherwise natatanggap na nila ang mga benepisyo talaga 'no,
Oo nga.
Opo.
mm.
At saka yung mga kapakanan ng mga indigenous people, ang dami-dami po pangangailangan yan. Edukasyon.
Makara-, mapakarami po.
Ay, uh, hindi po.
Eh, eh, yun nga ang masama. Al-, alam nila yung problema. Hindi naman magawa ng solusyon.
Mm-hmm.
Yun po ang dapat na tutukan nila.
Ayan, oo. So ipa-ipaubayan na po natin sa mga mga existing uh, ahensya ng ating gobyerno.
Opo. Opo, mga, sa mga ahensya na
Hmm.
Particularly even the, uh, the, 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 the local government units na siyang may sakop po sa mga indigenous people.
opo, opo. Dapat sila talaga yung mga alaga.
Dapat sila po talaga manguna dyan.
Opo.
Mm.
Ayan, oo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!